Sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit tayo sa Diyos na may buong pananampalataya. Ang Diyos na nagbibigay hindi lamang sapat, kundi siksik, liglig at umaapaw na biyaya sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Ihanda natin ang ating puso sa isang taimtim na panalangin ng pasasalamat at pag-asa. Marahil ngayon ay may mga bagay kang ipinaglalaban sa pananalapi, sa kalusugan, sa pamilya o sa iyong sarili. Ngunit sa gabing ito, isuko mo muna ang lahat. Tahimik mong ihanda ang iyong puso. Sapagkat ang Diyos ay nagnanais na kausapin ka, damhin ka, at punuin ka ng kanyang presensya. Tayo'y manalangin ng may lubos na pananampalataya, sapagkat ang Diyos ay tapat, at ang kanyang mga pangako kailanman ay hindi nagmamaliw. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyong presensya na may pusong puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagmamaramot, kundi laging handang magbigay siksik, liglig at umaapaw. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyayang aming tinanggap, maging ito man ay malaki o maliit. Ang bawat hininga, ang bawat pagkakataong kami gumising ngayong araw, ay tanda ng iyong kabutihan. Tunay ngang ikaw ang Diyos na tapat, hindi nagbabago, at laging handang tumugon sa panalangin ng iyong mga anak. O Diyos, sa bawat pagod naming katawan at pag-aalala sa aming isipan, Ikaw ang aming kalakasan. Sa gitna ng mga kakulangan, Ikaw ang aming kasapatan. Sa bawat luha ng kawalan, Ikaw ang Diyos ng kasaganaan. Kaya ngayong gabi, kami nananalig at umaasa sa iyong pangako na sa mga nagtitiwala sa iyo, Ikaw ay magbubukas ng durungawan ng langit at magbubuhos ng pagpapala siksik, liglig at umaapaw, na hindi na ito kayang sukatin ng aming mga kamay, sapagkat ito ay higit pa sa aming inaasahan. Itinataas po namin ang aming mga pangangailangan sa iyo, mga bayarin na hindi na namin alam kung saan kukunin ang pambayad, mga anak na nais naming bigyan ng magandang kinabukasan, mga pangarap na tila mailap pa rin, at mga panalanging tila walang kasagutan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, kami kumakapit sa iyo. Dahil ang pananampalataya ay hindi umaasa sa nakikita, kundi sa iyong salita na kailanman ay hindi bumabalik na walang kabuluhan.
Turuan mo kaming maghintay na may pananampalataya, magtiwala na may kapayapaan, at umasa na may pusong handang tumanggap ng iyong kalooban. Gamitin mo po kami bilang daluyan ng iyong biyaya. Huwag lamang naming asamin ang siksik, liglig at umaapaw na pagpapala para sa aming sarili, kundi upang ito'y maibahagi namin sa iba, upang sa bawat pagpapapalang aming matanggap ay may puso kaming handang magbigay, tumulong at magmahal. Sa gabing ito, ipagkaloob mo po ang kapahingahan sa aming katawan, kapayapaan sa aming isipan, at katiyakang kahit sa panaginip, ikaw ay kasama. Salamat po, O Diyos ng kasaganaan at kabutihan. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Bible Verse Reflection, Lucas six thirty-eight. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Isang takal na siksik, liglig at umaapaw pa ang ibubuhos sa inyong kandungan, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamitin sa inyo. Sa pananalig at pagbibigay mula sa puso, hindi lamang sapat ang ibinabalik ng Diyos kundi higit pa. O aming Diyos na buhay, sa katahimikan ng gabing ito, kami po ay lumalapit sa inyong banal na presensya, puno ng pasasalamat, pananampalataya at pag-asa. Kami po ay humihimlay sa iyong mga kamay, dahil alam naming sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapahingahan. Panginoon, Ikaw ang Diyos na tapat sa lahat ng panahon. Ikaw ang Diyos na hindi lamang nagbibigay ng sapat, kundi ng higit pa. Ikaw ang Diyos ng siksik, liglig, at umaapaw na pagpapala. At ngayong gabi, O Diyos, kami lumalapit sa iyo na may puso't panalanging uhaw sa iyong biyaya. Tunay ngang sa mundong ito, marami ang aming pinapasan pagod sa trabaho, pagkabigo sa mga pangarap, pangangailangan sa araw-araw, at mga suliraning bumabalot sa aming puso. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nananatili kaming nananalig sa iyo. Dahil Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Diyos na hindi nag-iiwan. Diyos ng kabutihan, sa gabing ito, kami po'y nagpapakumbaba. Kung kami man ay naging padalos-dalos, kung kami man ay masyadong umasa sa aming sariling kakayahan, patawarin mo po kami. Patawarin mo ang aming pagdududa. Patawarin mo ang aming mga takot. Ngayon, itinataas po namin sa iyo ang lahat ng aming mga puso, ang aming pamilya, ang aming mga pangarap, at lahat ng aming pinagdaraanan. Sa gabing ito, Panginoon, binubuksan namin ang aming mga kamay upang tanggapin ang siksik, liglig at umaapaw mong pagpapala. Hindi para sa aming pansariling layunin lamang, kundi upang maging daluyan kami ng iyong kabutihan sa iba. Na sa bawat biyayang matatanggap namin, ay magpapatunay sa mundo na tunay ngang may Diyos, na tumutugon sa panalangin ng mga nananalig. O Diyos, sa bawat pintuan na tila sarado, Ikaw ang magbukas. Sa bawat puso naming sugatan, Ikaw ang magpagaling. Sa bawat takot sa kinabukasan, Ikaw ang aming katiyakan. At sa bawat gabi ng pangamba, Ikaw ang aming liwanag. Hayaan mong ang gabing ito ay maging simula ng bagong kabanata. Kabanata ng kasaganaan, kabanata ng katiwasayan, kabanata ng mga kasagutang kay tagal naming hinintay. Ihanda mo po ang aming puso para tumanggap, hindi lamang ng material na biyaya, kundi higit sa lahat ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng himala. Kung paano mong pinagpala ang balo sa panahon ni Elias, kung paanong pinakain mo ang limang libo sa pamamagitan ng ilang pirasong tinapay at isda, ganon mo rin kaming kayang pagpalain, higit pa sa aming inaakala. Turuan mo kaming magbigay ng bukal sa puso, dahil alam naming ang panukat na aming ginagamit ay siya ring panukat na gagamitin mo sa amin. Hayaan mong maging bukas ang aming palad, hindi lamang upang tumanggap, kundi upang magbahagi rin. Ngayong gabi, inilalapit namin sa iyo ang lahat ng kapatid naming nangangailangan, yung mga walang makain, walang matirhan, walang pag-asa. Dinggin mo rin po ang kanilang panalangin, O Diyos. At kung kami man ang magiging kasangkapan mo upang sila'y maabot, bigyan mo kami ng bukas na puso't mata para tumugon. Aming Diyos, sa katahimikan ng gabi, punuin mo po kami ng iyong presensya. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aming kaluluwa. Yakapin mo po kami sa iyong kapayapaan. At pagdating ng umaga, hayaan mong aming masaksihan ang bunga ng panalangin ito, ang bunga ng pananampalatayang tapat at matibay. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig na walang kapantay.
sa iyong biyayang hindi nauubos, at sa iyong mga pangakong kailanmay hindi nabibigo. Ito po ang aming panalangin na may buong pananampalataya at pagtitiwala sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.